And hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, welcome back sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, R M C Farm. At ang guys, dito ngayon sa may manukan namin. Ang manok namin dito ay halo-halo. Bali may yung, mayroong mga pansabong, Dekalb Brown, Rhode Island, Black Australorp. So ito guys yung mga ano, ito guys yung mga manok namin guys, papakita ko sa inyo. So yan guys, ito guys yung ano, yung Dekalb Brown namin. Ayan. Uh, ano pa, mga dumalaga, mga dumalaga to guys, mga dumalaga. Hindi na pinapakawalan dyan sa ano, dito sa labas at eh, maulan ngayon. Madalas sipunin. Yan, ibang manukan guys. Yung mga ano yan, mga naka-range net. So ito naman guys, uh, ano to, ito may mga sakit na sipon. Ayan o. Oh. Kahit may mga vaccine na, mga sinipon pa rin. So ito naman guys, ano, Dekalb White. Ayan, yung mga sisiw niya. Tapos ito naman guys, yung uh, Black Australorp at saka yung isa, pinaghalo na namin. So yun guys, kung naghanap pala kayo ng ganitong mga heritage chicken, ayan, binibenta po namin yan. Mga one year old na po yan. Yan po ay ano, Black Australorp. Yan guys. Tapos dito naman guys, may isang naglilimlim na yung ano, Texas. Ayun siya, naglilimlim siya. Tapos dito naman guys, mga uh, Rhode Island. Yung iba pinalabas pala ng utol ko. Yan, Rhode Island yan. Ayan. Rhode Island. Yung iba guys, uh, mga nakalabas, ayan ay tulad niyan, nakalabas. Lumilipad siya dyan sa range net namin. Ayan. Rhode Island, Black Australorp. Ito naman guys, lahat to ano, lahat to Rhode Island. So kung gusto niyo pong bumili ng Rhode Island, marami po kami dito, mga one year old, yung iba dumalaga. Pwede po kayong mag-message doon sa Facebook, sa Facebook page ko, R M C Tuber, or kaya doon sa Soy Tinyoso. Dahil sa kapatid ko po yun, siya po nag-aalaga nito. Yan po guys. So, ito. Yan, mga Rhode Island yan.
Kaya lang nakahalo yung isang ano, uh, Dekalb Brown. Lumipad naman dito sa kulungan niya ito, mga Dekalb Brown to. Uh, pinapalayan namin ng ano, yan, Dekalb White na roster kasalo nila. Ayan guys. So, ayan guys. So maliit lang to kasi hindi pa namin eh may lipat doon sa kabila. Gawa ng ano, hindi pa natatapos yung pinapagawa kong kubo. Yan guys, yan. Kung gusto niyo guys bumili ng ano, pwede po kayong mag-message sa akin or sa kapatid ko. Doon sa site niyo, ilalagay ko ang link ng Facebook page ko at ng kapatid ko para dire, direct kayong makapag-message sa kanya or sa akin. Yan guys. Yan. Tapos ito, yan. Ah. Ganito yung Black Australorp. Yan. Tapos dito naman guys sa ano, dito naman sa baba. Yan, ito yung galing ng ano, San Pablo. Ito naman ay mga pansabong paparamihin namin. At balak din namin magbenta nito. Mga pansabong na manok. Ay, tirik ng daan. Ayan guys, ayan. Ayan yung galing ng ano, ayan yung galing ng San Pablo. Galing sa isang farm. Binigay sa, binigay sa akin ng bilas ko. Isang roster at saka is, dalawang dumalaga. Yan. Ito naman yung dating kulungan. Kaya lang nasira na yung bubong. Hindi na inayos nila. So guys, papakita ko ulit sa inyo yung mga black Australorp ko. Baka gusto nyong bumili. Ayan, ayan. Ayan po. Ayan. Yung ibang Rhode Island nakalabas. Pero pinabalik yan ng ano, kapatid ko sa sa may kulungan. Ah. Ito naman, yung mga pansabong. Okay, yun. Pero di pa kami nagbibenta. Pinaparami muna namin. Ayun yung dalawa. Dalawang roster. Ah, dalawang ano, dumalaga. Yan, ito Black Australorp. Tapos ito naman, pansabong uli. Ayan.
Ayan. Tapos meron kami guys pato. Ayan, mga pato. Sisiw. Tapos yung Texas. Tapos yun ulit ay ano. Ano to, uh, Dekalb Brown saka Dekalb White. Mga sisiw pa. Siguro mga two months old pala ang to. Wala pa. Ito ang mga pansabong. Ayan. Ayan. Ah, pinapalaki pa, pinapalahi namin. So, ayan lang po guys. Uh, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe na lang po. Follow na rin po ng aking Facebook page, R M C Farm. So guys, see you in the next video guys. Salamat sa panonood. Bye-bye.